Alas 2?
Ah, oo.
Ang kasalan?
Mm. Ah, sabi ko, may trabaho pa sa asawa ko dahil alas 5 pa yung uwi. Sabi ko, sabi niya, sabi ko, may tira pa kaya nun tayo? Alas 5, hindi ko lang alam kasi pag lalaki, yung lalaki daw mag-anda. Pero sila daw, may ano naman daw sila, may anda daw sila, bili naman daw silang lechon.
Mamaya man.
Sabi.
Litson-litson lang.
Guys, kain po. Sabi niya eh.
Ah?
Sabi niya, balik na lang daw kayo.
Anong ulam ba?
Ano?
Ayan guys, ang ulam niya guys.
Corn beef. Saka gulay na repolyo.
Pag talaga ba sa nag-iisang ako. Ayan nga, eh, videohan mo ako be. Videohan mo ako. Ayan guys, binabati ko kayo ng isang magandang umaga. Tingnan mo, videohan mo ako. Yan, baliktad na ito guys. So, ganyan na tayo ngayon kasi punta tayo sa trabaho, no? Ayos, may pag-video eh.
Oh. Oh, salita na.
Ano ba?
Magtimpla akong kape.
Timpla ng kape doon. Timpla ng kape.
Ubusin ko muna to. Ano tayo kumain?
Ayaw ko kumain.
Bakit?
Gusto ko magsantas. Akin na lang yan. Gusto ko na magsantas. Nais kong mawalay. Mukbang. Ito yung mukbang mga idol. Tawagin. Mukbang. Mukbang siya ng anong tawag ba? Mamoy.
Baboy.
Ama nga. Ayan. Mukbang yan. Yan si Marites Orido Regalado from Albay. Yan. Bati ka sa mga ano ron. Shout out mo. Be.
Hmm?
Shout out mo mga anak mo.
Nak, kumusta na kayo dyan? Nuuleng, Bet, kumusta na kayo? Miss ko na kayo. Pasensya na kayo, di ako makatawag dyan sa inyo kasi wala din akong cellphone. Ingat kayo lagi dyan eh. Binday, kumusta na kayo dyan?
Okay lang.
Si Franz, kumusta na din?
Okay lang din. Okay lang.
John, kumusta na kayo dyan?
Ikaw, kumusta ka na rin?
Ako hindi ako mabuti.
<laughs> Okay mga idol.
Hindi ako mabuti, guys.
Hindi na siya mabuti guys. Sino mo taba-taba.
Bakit? Bakit? Porket mataba?
Ayan guys.
Walang problema sa buhay.
Walang problema yan sa buhay guys.
Pag mataba o payat, nagkakaroon problema sa buhay.
Walang problema yan.
Lahat ng tao nagkakaproblema.
Wala yan. Problema, problema na yan. Panoorin nyo mabuti guys. Oh, taba-taba oh. Oh.
Nako.
Ayan, mukbang niya guys.
Hindi nyo lang alam.
Yung di nyo lang alam. Eh, ba't adan? <laughs>
Hindi nyo lang alam kung anong...
Di nyo alam. Eh, ba't adan? Ala guys, mukbang guys.
Hindi nyo lang alam.
Ayan.
Hindi nyo lang alam kung anong nararamdaman ko.
Di mo lang alam kung anong naramdaman.
Kaya, huwag kayong judgmental.
Huwag kayong judgmental. Ayan.
Hindi lahat ng tao walang problema. Lahat ng tao nagkakaproblema.
Wala kang problema. Ayan guys. Ay, bubot-bot guys. Ayan.
Okay guys. Hanggang dito na lang po ang ano ko, vlog ko.
Ito yung kalagayan namin dito guys. Kawawa talaga yung buhay dito ni Duming Vlog, no? So pasukin natin ang kanyang bahay. Okay. Pasukin natin guys.
Makalat dyan eh. Ba nakalinis?
Titingnan natin guys kung anong kalagayan ng bahay niya dito. Ito
Makalat pa nga.
sitwasyon nito guys, yung bahay niya. Kaso guys. Ultimo bigas guys, wala silang bigas guys. Ah. Bibigyan natin sila ng pasalubong guys. Natin ng pasalubong. Iano natin sila. Taran! Prank natin. <clears throat> Be!
Ano?
Anong pagkain natin?
Ulit-ulit ka na. Sabi ko lang gulay, repolyo, tsaka corned beef.
Meron pala akong ibibigay sa'yo. Ha? Donasyon. Donasyon tulong. Ha? Ito. Ya.
Ano yan?
Ya. Buka mo.
Ano to?
Ibuksan mo.
<laughs> Bukas na nga eh. <laughs> Wow!
Yes, masaya siya guys.
Galing! Thank you! Na nagbigay ng bigas.
Salamat ka sa sponsor natin.
Ayan po, oh. Salamat nga pa pala kay ano, sa nagbigay ng bigas.
Sponsor lang, sponsor. Huwag mo na.
Maraming salamat po. Sana po ay humaba pa po yung buhay nyo. Sana po, ano, lagi po kayong pagpalain ni Lord sa pagbigay niyo sa amin ng tulong.
Yan.
Maraming salamat po.
Ayan. Sige nga guys.
May bigas na po kami.
Okay.
Thank you po.
Hindi mo namin ito pahabain ng aming video guys. So sa YouTube namin ito ipopost guys. No? Ayan, nabigyan na natin siya ng ano. Nabigyan kami ng grasya. Ayan.